Good morning guys, sa uh, ngayong umaga, no. Ah, kita nyo ito, meron tayo ito, yung mga cuttings natin ng vanilla orchids. So, uh, ita-transplant natin sila. Samahan nyo ko. So, ito pinutol natin ng mga cuttings. Kagandahan nito. Ayan. Uh, mostly uh, buhay na to. At saka sure tayo na mabubuhay ito dahil may mga aerial roots na sila. O meron silang mga ugat na nung tinanggal natin dun sa pinaka mother plant nila. So, ayan. O, ganda tayo ng mga cup noodles. Ayan, may mga butas yan. Ayan natin. So, hindi natin siya masyadong pinuno, ha. Ayan, kaya na natin kasi para pag ano, masiksik-sik na. So, kuha lang tayo ng part isa. Yeah. Tapos, ayan, pag ano, ilubog natin. Ayan, gitna lang natin siya. So, pinrest natin lang, siniksik natin, tapos nilubog natin yung body, isang duktungan niya. So, kung bawa ito yung uh, dulo niya, ito yung pinagputulan. So, lubog natin siya hanggang dito para may pinakaano siya. So, wala akong problema yan kahit ilubog mo tong ano na to. So, para maging steady lang siya kasi once na nagpupunla tayo ng ano, pag nagagalaw lagi yung pinaka-base niya, hindi siya magiging stable para mag ano ng ugat. So ayan, okay na yan, meron tayo isa.
So sa mga magtatanong pala, no, bali <clears throat> itong vanilla orchids natin, meron tayong available tayo na ano, uh, pambenta natin, uh, bali twenty-eight na ano yun, na pieces na ganito, na yun talaga mga stable na yung ano nun, yung mga ugat nun. Pero magkakaiba po yung price niya kasi meron tayong yung mahaba na talaga. So halos ma, uh, isang ruler na mahigit yung haba niya. So mas mahal na ho yung presyo nun kasi ang ano-ano natin ito is kahit sa online kayo bumili is per dahon yung bilang ng ano nila. Pagka bumili kayo sa online, nung bumili ako sa online po nito, ah, uh, ang dalawang piraso po nito na cuttings, tatlong dahon lang ho yung ano niya, sukat. Tatlong dahon lang ho yung bilang. two hundred fifty pesos na po yung bili ko. Tapos wala pa ho siyang ugat na ganito, as in plain na cutting siya na sanga. Wala pa ho itong ugat. So nung ano nun na ano ko lang na kung mabubuhay ba talaga yun. Sa kabutihang palad naman ho, eh, nabuhay naman natin. At ito nga, napadami na natin. So ah, marami tayong available na ano. So kung isa pa ho nga pala ano nito, no, kung gusto niyo siya na pabungahin, base ho doon sa nabasa ko lang din, no, Kasi eh, hindi pa naman tayo nakakapagpabunga nito. Para pala magbunga siya simula sa pagkatanim natin, kailangan hindi natin siya inaanuhan ng sanga, binabawasan o kinukuha na ng cuttings para itanim. Kasi bumabagal po yung ano niya, uh, maturity stage niya. So hindi agad siya magbubunga. Yun yung sinabi ko na doon sa isang video natin na uh, at least three years yung uh, return of investment niya. Since simula pagkatanim, uh, aalagaan nyo lang siya ng dire-diretso, hindi nyo siya babawasan ng mga sanga. As in, pabayaan nyo lang siyang lumago. Ganun po siya para magbunga. Pero since itong sa atin, eh, ginagawa natin, eh, pinapadami lang natin siya para maibenta. So okay lang yung ganito na kada ano, kinakattings natin siya. Pero kung mag ano ako na ano, uh, pagtataniman talaga ng yung lupa na ano, uh, siguro meron makakapag-test. Kaso dito sa ano natin kasi hindi natin <laughs> sarili lupa. So hindi tayo makapagawa ng gano'n na tatry natin pabungain. So ang akin lang, uh, makapagparami lang tayo tsaka maka maibenta natin siya. Sa mga gusto niyo meron lupa na para makakapagtanim sila ng ganito. So yun lang po. So ito ay ano na natin to. Tapos dito, isa dito na natin iisang bigla sila to. Na para pagka stable na sila, tsaka na lang natin ililipat sa ganung lagayan. Kasi wala na tayong available na maliliit na lagayan. So ano lang muna natin.
So yun guys, ito natapos ko na rin siya <laughs> ng tanim. So after natin na i-ano yung cutting, so nadagdagan tayo ng ito, magkakaroon tayo ng additional na kasi ilan to, two, four, six, six, ten, ten piraso na vanilla orchids na uh, seedlings pag uh, o cuttings na buhay sa susunod na <laughs> mga months. So within one and a half months to two months to, uh, giging stable na to rito sa pinagtaniman natin. Magkakaroon na to ng maraming ugat. So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung ating video ng ating mga vanilla orchids. At ito, didiligan natin, lalagay natin dun sa may. So, so maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. At uh, lagi nyo lang po sana tandaan na yeah, suportahan yung aking F B page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel natin, Joel Nahil. So maraming salamat po at happy planting. God bless.